Are you excited mamaya to meet Tita Ivana?
Yes po.
Do you know her face na? Yee!
Maganda. Nakita ko siya TikTok nag-dance at daming subscribers.
Ang dami, no?
Ma'am, what time tayo alis ng house?
Alas, kung pupunta ba tayo ng mall, saan mo ba gustong-gustong pumunta? Yung may mga bibilihin ka. If magsha-shopping ka, shop all you want. Saan mo gusto pumunta? Dalawa. Pero mama magdadala na lang sa isa supermarket.
Okay. Mama.
Mi-meet mo si Tita Ivana, ha? Be good girl, okay?
Okay po. Asan siya po?
Wala pa, 3:30 pa. Excited? Yay! What will you say to her? Hi, Ninang Ivana!
Hi, Ninang Ivana.
Katie, ha? Behave tayo, ha?
Okay po.
No shouting.
Yes po.
And say po and opo.
Okay po.
Forget.
Okay po.
Pa-bill out na lang.
Okay?
Yes po.
Pagkakita mo, hello po.
Ga, 1-1 lang.
Good afternoon.
100.
Hello ka? Paano practice?
Hello po. Good afternoon. Nice to meet you po.
Love you, Katie.
Pero si Opo sir. I love you. Kanin
Mamimiss kita mamaya.
Mamiss kita.
Pupuntahan kita next week, ha? Opo. Call me. Why? So pretty, Katie.
Thank you.
No shouting, baby, ha?
Okay po.
And po and opo.
Opo.
Okay, love you.
Love you.
Punta tayo saan mamaya? Sa Gootopia?
Yes po.
Play tayo?
Yes po. May slime dun eh. I like the slime.
Oo, madami slime doon.
Okay. Later, play tayo. Pagtapos niyo ni Tita Ivana.
Tsaka may basa-basa doon, Kate.
Okay? Kiss. I love you.
Okay lang late ako uuwi sa Batangas.
Opo, it's okay. Para walang traffic.
Yes po.
So pretty.
Hi, Mama.
Love you. Kiss Mama.
Love you.
555 daw po.
Excited ka na to meet Tita Ivana? Yung color. Katie, po and opo, huwag kalimutan ha. Okay po. Promise ha? Kailangan mo. No shouting, baby ha. Love you. Love you. Kiss. Happy?
Mama.
Oh.
Get ready, guys. Tita Ivana is coming.
Ate kasi Zoe. Funny kasi. Sa Tita Ivana.
Hey, bawal po finger B ah.
Katie ha? No, no, no.
Sa nose.
Opo.
Ay, Aning.
Smile. Close bangot.
Ay naman.
Hey. Baby.
Ay na, Beb. Ayan na sila.
There.
Hi, Tita Ivana. Hi, I'm Ate Ivana.
Ate lang daw. You just call her ate.
Oh, you want Tita?
Okay, tita.
Nag-TikTok ako.
<laughs> Hello, hi.
Hello, Miss Katrina. Hindi ko alam kung natatandaan mo.
Oo, oo, si Titi, di ba?
Talaga? Ah, ang bata ko noon. Pwede na, asan kayo sa'yo?
Apo. Hi po.
Ang lama ko.
Okay, okay lang ba?
Oo, oo. Here, ito ka, baby.
First time ko na-meet. Anong month?
Yes. June. Ask mo.
Ay.
Alam ko na po.
Ano?
Nasa Pasko.
Mas
Wow! Yes!
Kayo pala. Ano?
Ilan taon ka na po?
Oh, well.
Ako po, I'm 28.
Yes. 1996. Nakita ko po sa...
Alam niya yung taon ko. Hey, Katie, okay lang ba if we make a video today and anything you want, bawal mag-no si Tita Ivana. Bawal mag-no anything you want, mag-shopping tayo, the toys po.
Yes, okay.
So kahit ano pong gusto mo, okay?
Okay. Ate naman.
Ano pong gusto mo itawag sa
Ate Ivana.
Tita Ivana po.
akin?
Oh, tita daw.
Tita.
Nanonood pala siya sa'yo eh.
Okay, Tita.
Thank you po.
Pareho tayo, oh, black and white.
Mama, saan ba? Ayun po.
Saan ba? Dito ba, anak?
Mama, papasok na ako.
Ay, hindi siya humingi discount. Oh, huwag kayo hingi discount. Baka i-shopping kay Tita Ivana.
Anything. You don't be shy to Tita Ivana. Okay. Everything you want, today is your day.
Ready na si Katie. Are you ready, Katie?
Asan po ang card?
Ay, asan daw ang card? Card. Asan po ang card? Yun na talaga yun.
Umuwi ka na po?
Opo, dadalaw mo po ako.
Sige nga. Ay, tayo na bibili sa National eh. Tara na.
Dadalaw mo.
Abutin natin yung biso. Magko-close na.
Ay.
Bye-bye.
<laughs>
Tita Bri, Tita, ay, Ivana, wag ko.
Hi, Kate. Ay, sus, visit natin siya.
Bye, bye, dito.
Visit natin siya next time.
Eh, I want na.
Ako na. Punta tayo sa biso. Bye-bye na.
Yung toys ko sa...
Opo.
Bye-bye. Yung toys ko.
Bye na, bye-bye. Kuya Jeff, Jeff, bye-bye.
Abulin natin yung biso, anak. Magko-close na.
Yung toys na iwan.
Oo nga. Bakit tayo mapuwin si Tita Ivana? Dito yung camera, anak ko.
Kasi hindi pag ikaw.
Anong hindi pa? Ay. Okay, hi na.
Hi, Katie, say hi to the fans.
Bye-bye, bye-bye. Smile. Smile lang. Say bye-bye. Love you po.
Bye-bye. Love you po.
Love you. Thank you po.
Thank you po.
Bakit ayaw mo pag si Mama lang? Gusto mo kasama si Tita Ivana?
Para siya magbayad.
Ah, oh my God.
Kasi walang...
Walang pera si Mama.
Oh, love you.
Oh.
Kiss.
Di mo pa kasi tinodo kanina sa Toys R Us, di ba?
Hindi siya.
Tinodo ko!
Yeah.
Ay, todo na yun.
Tinodo na ba yun?
Todo natin.
Yung slime yung tinarget niya Take your time siya.
Pati yung sa
Take your time talaga.
yung candy, isa-isang pack lang din kuha eh.
True.
Teka lang.
Airdrop yung mga pictures.
Kaya nga eh. Wow, Katie. Sobrang dami naman ito.
Wow, thank you.
Ha?
Cellphone.
Wow! Ano sasabihin mo kay Tita Ivana?
Thank you, Tita Ivana, sa mga stuff ko.
Thank you po sa Can't Say No to Katie.
Thank you po sa Can't Say No to Katie. Sana po maulit po ito. Saya-saya ko po.
Wow!
Wait lang. Lalabas ko lahat na.
Wow! Ilalabas mo lahat. Anak, wag lalaruin lahat. Pili ka lang ng pwede mong laruin, ha?
Opo. Lalagay ko lang dun, oh.
Okay. Hey, ba't hindi mo binili yung mga classmates mo?
Ayaw ko po.
Bakit?
Kasi sa akin lang yan, please. Nakakahiya po kay Tita Ivana.
<laughs> Wow.
Nakakahiya, pero may pa-iPhone na huli.
Kaya nga nakakahiya, pero humirit ka pa talaga ng iPhone. Buti hindi mo nasabi yung video, okay?
Opo.
O nakalimutan mo?
Nakalimutan, kaso gabi na po.
Ah, gabi na.
Nagkain tayo.
Look, oh, may chair tayong bago.
Ang cute. Thank you po.
Alam mo, magkano bili ko dyan? How much bili ko dyan?
3,000.
1 peso lang.
Wow.
1 peso lang.
Saan po?
Sa shopping na basta online. Piso lang.
Wow.
Wow, ayan na yung mga ano.
Magaling si mama mo magtawad eh. Tinawaran niya.
Tinawaran ko, anak.
My new best friend. Thank you for my new best friend.
Who is it?
Tita Ivana.
Wow. <laughs> Thank you, Ivana.
Thank you, Tita Ivana.
Oh, play ka na. Anong lalaruin mo dyan?
Yung Barbie house.
Barbie house muna. Hindi lahat yan i-open, anak, ha?
Yes! Ayaw mag-shopping sa Japan.
Dahil?
Mahirap magdala sa Manila. Sorry, Mama. Nagbili tayo.
Nang?
Madami.
Bye! Flying kiss, love. Pakita mo yung crush mo kay Tita Ivana.